Paano kung Mito? Vanessa Ives laban kay Lilith. Ang mangkukulam ay humaharap sa demonyo. Naglalakad siya kasama ang demonyo pero hindi siya biktima. Ito si Vanessa Ives, mangkukulam, medium, mandirigma. Pinili ng Diyosang si Amunet, isang buhay na sandata na hinubog ng trauma, bininyagan sa dugo. Nakikipag-usap siya sa mga espiritu, inuutosan ng mga patay at tumititig sa impyerno ng hindi nanginginig. Ngunit ngayon ay humaharap siya sa ibang nilalang, si Lilith mula sa Kaso 39, isang demonyong parasito na anyo ng isang maliit na bata at hindi siya sumusuntok, pumapasok lang siya sa iyong isipan. Pinapakita niya pagkakasala, pinaparamdam ang iyong pinakamasamang takot at pumapatay siya sa kasinungalingang pinaniniwalaan mo. Ano ang mangyayari kapag nakilala niya si Vanessa? Bumulong si Lilith. Marahil ay nagpapakita siya ng mga imahe ni Mina ay ng pagtataksil ng kanyang mga kasalanan na marami. Ngunit hindi bumagsak si Vanessa. Naranasan na niya ito sa pamamagitan ng mga pagsapi, kabaliwan, maging ang eksorsismo ni Lucifer mismo. Sumagot si Vanessa hindi sa takot kundi sa Latin, sa mga sinaunang pangalan, sa kapangyarihan ni Amunet. Nawasak ang mga ilusyon ni Lilith, nagsara ang mga pader, nagsimulang sumigaw ang demonyong bata at lumuhod si Vanessa at nagutos, hindi sa galit kundi sa kapangyarihan. Hindi ito isang laban, ito ay isang pagbitay dahil hindi biktima si Vanessa. Siya ang mangangaso ng mga mangangaso. Kaya anumang kinalabasan nito, mataas ang posibilidad na si Vanessa ang mananalo, nasa 1.5% na saklaw. Si Lilith ay mahina, ngunit si Vanessa Ives ay gawa sa bakal. Siya ay puro digmaan niya, kaya wala pagkakataon si Lilith na makapasok sa isang isipan na ganoon, na wasak, ngunit sa paanuman ay gumaling. Kaya pipiliin natin si Vanessa, may tsansa. Baka maungusan ni Lilith si Vanessa kung mahuli niya ito sa hindi magandang oras kapag may trangkaso siya o iba pa.